Hi guys! Welcome to our mini vlog! Ngayon guys, magluluto kami ng meryendahan. Unang lulutuin nga po namin ay yung sauce. Nilagay na nga po namin dito yung bawang para sa gawin namin sauce. At saka inalo ng kaunti. At saka nilagay naman nga po namin dito ang cornstarch na may tubig. At nilagay ang konting toyo. Pagkatapos namin ilagay ang toyo ay hinalo-halo na namin ito. At nilagay naman nga po namin dito yung paminta. At tinalo po ulit ng kaunti. At nilagyan ng konting betchin. Konting mekos-mekos po ulit. At hinalo-halo po namin ito ng matagal. Hanggang sa ganito na po, unti-unti na po siyang lumalapot. Konti lang po ang ginawa namin sauce kasi kami man lang po ang kakain. At ngayon po ay magpiprito naman po kami ng kikiam at squid ball. At agad naman po namin dito nilagay yung mantika. At prinito na nga po namin dito una yung squid ball at saka ang sunod yung kikiam. Konting halo-halo lang din po para maluto yung iba. Toasted po talaga yung pagluto namin dito kasi mas gusto po namin yung toasted. At yung toasted na nga po ay agad na nga po namin itong sinalin. At ganito na nga po yung itsura niya. Pwede na po namin itong kainin. Hindi na nga po namin na-videoan yung pagkain nito dahil nasarapan na nga po kami. Yun lang po for today's video. Bye!